Baby Bear.
Wala akong
Akong pake, pero ako si Doray. At ako naman si Unggoy. So ano naman kabaklaan ang kailangan mo? Ah eh, gusto ko sana makauwi na sa amin at makita ang aking nanay at ang aking kapatid. Maaari niyo ba akong ihatid, ha?
Sure.
Oo naman.
Yay! Group hug!
<laughs> Anong nakakatawa?
May
Ay! May pagong! Mukhang hindi sila makaalis kasi hindi niya magising yung anak niyang tatanga-tanga. Tulungan natin gisingin ang kanyang anak. Isigaw natin na malakas, "Gising, pagong!"
Gising, pagong.
Diba sabi ko laksan nyo? Isa pa, tang ina nyo. Gising, pagong!
Gising.
Ah, ayan, nagising na ang puta. Tara na. <laughs>
Para man.
Napakasarap talagang tumulong, lalo na sa mga nangangailangan, di ba?
Oo nga.
O bakit may pag-ikot, be?
Yay!
Yay! Saan kaya ang daan papunta sa bahay ng lintik na baby bear na ito? Pag pinili mo ang pula, ibig sabihin tanga ka. O sa asul? Saan kaya? Tut! Ah, tama! Sa asul! Tara na, ihatid na natin ang mukhang unggoy na bear na ito. Oo nga, mas mukha pa siyang unggoy kaysa sa akin. <laughs> Ah, ganon. Halika na.
Tara na.
<laughs> Mama! Mama! Andito na ako!
Anak!
Ah, ay! Napabuka ka na ako eh. Saan ba ikaw galing? Ma, nagdala ako ng kakainin natin mamaya sa dinner, oh. Hindi nila tayo naiintindihan kaya okay lang mag-usap tayo.
Ay, mukhang malasa nga ang batang ito eh. Pati ang unggoy eh, pwedeng adobohin.
Bitch, what are you saying?
Yeah, dude, what's up?
Halika na, ma. O siya, ihanda mo na ang talyasi at ako naman gagayat. <laughs> Oh my gosh, let's go!